Magandang araw sa ating lahat. Tayo ay sasagot sa mga naririnig natin sa sinabi ng mga mangangaral. Gaya sa aking segment na doon lang tayo sa konteksto at sa nasusulat. Ang tanong, kailan ba naging anak ng Diyos ang Verbo? Ano ba ang sinabi ng Biblia sa pagiging anak ng Diyos ang Verbo? Mababasa natin yan sa Aklat ng Mga Awit, aking sasaysayin ang tungkol sa pasiya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Mas maganda basahin natin sa English. I will declare the decree. The Lord hath said unto me, Thou art my son. This day have I begotten thee. Sa salitang I will declare ay nasa future tense. Ibig sabihin nito ay isang hula na mangyayari sa hinaharap. At hindi past tense na naging anak na ng Diyos ang Verbo mula pa sa walang panimula. May talata pang pinababatayan na sinasabi na ng Biblia na may anak na ang Diyos. Basahin natin. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kaniyang mga dakok? Sinong nagtali ng tubig sa kaniyang kasuutan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kaniyang pangalan at ano ang pangalan ng kaniyang anak kung iyong nalalaman? Ang tanong dito ay, dapat natin malaman ang kapanahunan. Nang sabihin niya ni Haring Solomon ay may hula na sa nasusulat sa mga awit, Kapitulo dos, versikulo siyete. Ito ang context at ito ang nakasulat. Maraming salamat.